Wow, ang lambot na po ng higaan ni Katkat, oh. Yan, guys. Na-assemble na po namin. Yan, good afternoon. Nandito po kami ngayon sa AC sa Bolinao. Ngayon po kasi ay magbibili kami ng ano ni Katkat. Ito niya, oh, higaan niya. Meron po kasi sa kanyang dumating na sponsor na 12,000 pesos. Galing dun sa nung birthday ni Katkat dati, ay nagpadala po sa kanya ng dalawang box, pati si Nining, bali tatlo. Ngayon, yan kasama namin si tatay niya, si Papa, si Mama. Si Nining po kasi ay nagpaayos ng buhok, nagpariban. O, di ba? Yun siguro yung na-receive niya dati nung pinadala din po siya ng sponsor na kasama si Katkat. Yan. Kaya ngayon namimili po kami dito. Mamimili pa rin kami ng kung anong gusto nila. Basta sabi ni ma'am, maubos natin yung 12,000 pesos para sa gamit lang ng dalawang bata. Ngayon siguro ang mapipili namin ito. Yan, napakita mo ma'am. 6,500 pesos. Yan, 6,500 pesos.
Ito yung napili ni Katkat kasi.
Ito yung napili ni Katkat. Tsaka ito, matibay kasi ito, original talaga siya. Oh. Yan guys, ang gusto pala ni Katkat, yung siyempre mabibili namin na kama niya, gusto niya pala may ganito. Para komportable, tapos siyempre maganda nga naman talagang matulog sa ganito.
Para
Doon kasi sa kanila parang ano yung tulugan niyo doon?
Ganito pero napudpud na.
Ah, yung ganito din. Meron din silang ganito kaso manipis na daw. Siguro local lang. Ito, kahit paano original na to. Maganda. Oh. Yan. So ito guys ay 3.5 tapos 6.5, parang 10,000 na. So ang gagawin natin, imbis na dalawang drawer, isang drawer na lang. At least mapapakinabangan nila yun. Ang bibilin siguro niyang drawer ay yung malaki na may hangaran na dalawa sila ni Nining. At saka meron kasi silang drawer din doon, kaya siguro mas napili na rin drawer na to sa iba kami bumili kasi mas maraming choice dito. Tapos ito kasi din yung napili ni Katkat. Kulay pink pa siya, tapos meron pa siyang hangaran sa loob. Oh, yan, pakita mo, may hangaran siya, ang ganda. Oh, di ba? Tapos ano pa, pagka ano mo dito sa loob, meron pa siyang drawer. Oh, yan oh. Ang ganda oh, may libre pang hanger. Ay, sana all. Oh, tapos meron pa siyang ano dito, drawer ulit.
Uy, may salamin pa.
Oh, may salamin, oh, may salamin. Yan. Ito guys, kumbaga sumobra na rin sa pera na pinadala ni mama, mga 12,600 na siguro magiging total. Pero dadagdagan na lang yung 600 pesos, dadagdagan na lang para at least mabili nila yung gusto nila. Ang lambot na po ng higaan ni Katkat, oh. Yan guys, na-assemble na po namin yung higaan nila. Nailagay na din natin yung foam, nailagay din, nakalagay na rin dyan, nabuksan na rin natin yung kanilang drawer. Kanina kung nakikita po ninyo, yung mga siguro nakahanger po yung mga ano nila dito, uniform ni Katkat sa ni Nining. Ngayon, makikita nyo yung drawer nila, meron ng laman. Nandito na, oh, yan. Ang ganda, di ba?
Ano na siya, organized. Meron pang drawer na dalawa. Pwedeng paglagyan nila ng kung ano-anong mga gamit nila sa school. Tapos, dati, kung makikita po ninyo yung sahig nila, siyempre wala ito. Dito po sila natutulog. Nilalagyan po nila ng foam. Yung foam po nila manipis na. Tapos, isusurrender ko na po, i-transfer ko na po yung <laughs> susi para sa iyong bagong kotse.
Kotse.
<laughs> Drawer! Yan. Katkat, ano masasabi mo kay tita sa na-receive mo? Kagaya nung birthday mo, may birthday gift ka, tatlo yata yun, dalawa. Tapos may cash. O, hindi lang ikaw, si Nining. Tapos, ito ngayon, worth ano po ito? Sa mga hindi po nakakaalam, nagpadala po sa akin si ma'am nang galing sa Belgium ng 12,000 pesos. Ito na po yun. Bali, ano na po siya, naibili na po talaga namin lahat. Tapos, ito na, pinadeliver. Tapos, inayos na ngayon. Nandito na, pwede na nilang higaan. Hindi lang yon, nagpapasalamat din ako kay ma'am kasi hindi lang si Katkat, yung mga players namin, si Nining, ganon. Tapos, sana kay ma'am, sana mas marami pa siyang ma-receive na blessings. At sana mas doble-doble pa para mas marami pa siyang matulungan. Anong masasabi mo, Kat, kay tita na nasa Belgium? Kasi ang dami niyang binigay sa'yo. Oo, di ba? Ngayon ka lang nakareceive ng mga ganyang regalo, ano? Oo.
Salamat po kasi hindi na po ako humihiga sa sahig.
Hindi ka na higa sa sahig. Oh, tapos, yung mga damit mo, lagi-lagi mo sinusuot. Ah, ang dami ah. Ito po ito, mga regalo pa yata ito, no? Mga ganito? Ito pa yan? Oh, suot na po niya lahat, tita. Lahat ng mga binigay po ninyo. Ay, grabe, ah.
Parang mayaman na talaga si Katkat.
Pati proper.
Nakarelo pa.
<laughs> May relo pa siya. Hindi, marami pa guys. Sobrang dami ng binigay. Ano masasabi mo pa? Yun lang? Okay. Thank you po kay tita na talagang grabe, sobrang sobra yung binigay niyo kay Katkat. Hindi lang kay Katkat, kay Nining. Si Nining, ano masabi mo kay tita?
Maraming salamat po, tita, sa mga binigay niyo sa amin. Sana po marami pa po kayong matulungan.
Yan, thank you, tita. Sana mas lagi kayong healthy dyan, lagi kayong malakas para lagi pang mas continue pa po yung ano sa amin kasi hindi lang po kayo, marami pa naman po tayong sponsors at malaking bagay po yun kasi kagaya po nito, siguro pangarap po nila ito dati na ngayon, imbis na mga savings nila ay yung napapanalunan nila iniipon para lang tawag dito, para lang maibili nila ng ganito. Pero ngayon instant na, hindi na sila, yung mga ipon nila siguro ay pwede na nila ipanghanda sa Pasko, kaya pangbili ng mga ibang gamit nila sa school, ganon.
Kasi yung bago ka? Kaya itong bago.
Hindi na sila mahirapan. At syempre kasama ko si papa nila at si mama nila. Nandito sila para maano din nila ditong ano. Kasama din namin kasi sila sa pagbili ng mga gamit nila nung nakaraan, 'di ba? Nakaraang araw. Mama naman, anong masasabi ni Mama? Sobrang dami na receive ni Katkat. Lalo magpapasko, grabe, sila talaga yung napakaraming na-receive na regalo.
Yeah ka.
Hindi lang naman sila, marami. Kumbaga, yung mga bata dito sa amin, ganon.
Grabe, napaka-grateful ni Mama kasi isa siya sa mga napili ni Ma'am talagang natutulungan. Tapos thank you din pala kay Tita na nasa Belgium kasi hindi lang po ito pangalawang padala po niya, ito pangatlo yata. Kasi nung una, nagpadala po siya ng cash na para sa amin lahat. Ako, meron din si Mrs. Tapos yung mga players namin dati. Na-vlog po namin yun. Pwede niyo pong balikan dyan sa mga videos namin yan. Si Mama!
Maraming maraming salamat, ma'am, kasi natupad na po yung pangarap ni Katkat na magkaroon ng kama.
Ayan, at natupad po yung pangarap ni Katkat na magkaroon ng kama.
Hindi na po sila na matutulog sa sahig, ma'am.
Okay, grabe no. Nakakatawa kasi biruin mo. Alam nyo guys, ano to, worth 6,500. 3,500 to, 10K na. Parang talaga, so, sa kalagayan dito kasi sa amin, hindi naman ganun kabilis ang pera, kaya napakalaking tulong to sa kanila. Yan, si Papa naman ni Katkat. <laughs>
Ma'am, salamat sa mga tulong niyo sa mga anak ko. Dahil natupad na yung mga pangarap nila. Nagkaroon ng dura box at saka higaan.
Okay.
Salamat din kay Dei Explorer na taga-receive ng mga padala niyo, ma'am.
Ayun.
Salamat.
Okay, yan. Palakpakan. Yan, lahat ng mga nagchat sa akin, nire-review ko yan, lahat ng mga sponsors namin, nililista namin, tapos pagka nakita ko na may sponsors, may nagpadala, punta sa bayan, tapos pupunta dito. Yan, hindi lang naman sa kanila, lahat. At abangan nyo rin po, marami pa po kami mga ilalabas ng mga videos, mga katatawanan, mga nanay, mga tatay, mga kids. Yan. Maraming maraming salamat, tita, na nasa Belgium. Sana lagi ka pang pagpalain, ma'am, para mas marami kang matulungan at sana good health ka lagi dyan sa ibang bansa. Yan. Bye-bye, ma'am.